Hello, mga Mars! Sa araw nga ng Martes ay rest day namin ni Mister.
Sarado po ang aming kainan. Ganun pa man, kahit sarado kami sa araw ng Martes, ay meron kaming gagawing trabaho ni Mister kasama ng aming mga anak. Sa umagang ito ay alas 6 ng umaga nang kami ay nagising ni Mister. Si Mister kasi maaga pa lang ay aalis na ng bahay at merong lalakarin. Ako naman ay nahiga na muna. Ini-enjoy ko muna yung paghiga ko dahil nga sa ganitong oras dapat talaga ay abala na ako sa pagluluto ng aming mga panindang almusal.
7:30 ng umaga nang ako ay tumayo na at lumabas na ng kwarto at nagpunta ng sala at mag-e-edit ng aking mga video. Mga bandang alas 9 ay nagsimula na nga ako nito.
Wala pa si Mister at nasa eskwelahan yung aming mga anak. At ang una kong ginawa sa order na gagawin ko ay itong paghahanda ng mga ingredients para sa paggawa ng tatlong kawa na spaghetti.
Dahil nasa 2 kilo at kalahati ang bawat laman ng kawa, kaya ang una kong ginawa dito ay yung mga sarsa ng spaghetti. Bago ko pakuluan ang pasta, una kong niluto itong sauce ng spaghetti. Dahil marami ang lulutuin kong spaghetti dito, hindi pwede na nag-aantay yung pasta sa sauce na maluluto ko dahil habang nag-aantay yung pasta, mainit yon. Kahit nakasala na yung pasta ay pwede pa rin siyang ma-overcook gawa ng mainit. Dito ay dalawang kawa muna ng sauce ang ginawa ko para sa spaghetti at ihuhuli ko yung isa. Para naman maipakita ko rin sa inyo kung paano yung proseso ko sa paggawa ko ng spaghetti dito. Ito nga palang food pack na order ni customer ay 100 pieces at ang laman nito ay spaghetti, dalawang lumpiang Shanghai at isang puto cheese. At nang maluto ko na yung dalawang sarsa ng spaghetti ay dumating na si Mister. Madali lang naman ang order na ito dahil araw pa lang ng Lunes ay nai-prepare ko na yung pork lumpiang Shanghai. Naibalot ko na at nilagay ko sa freezer. Ang lulutuin ko na lang ay itong spaghetti at yung puto cheese.
Ayan, mga Mars, si Mister. Kararating lang galing sa kanyang lakad. Nakahabol pa. Siya ang magluluto ng mga Shanghai.
At dito nga ay nakahanda na yung mga kawa na paglulutuan nitong mga pork lumpiang Shanghai. Ito nga palang order na ginagawa namin ni Mister ay order ito ng followers namin na palaging nanonood ng mga video ni Tata's Food Shop. Ang sabi niya sa akin ay kaarawan ng kanyang anak at gusto niyang magpakain sa mga bata bilang pasasalamat sa mga blessing na natanggap niya syempre. Lalong-lalo na ang pagkakaroon ng anak. At dahil nasa malayong lugar sila ay hindi niya magagawa ito, kaya ako ang napili niya na pag-orderan nitong pagkain na 100 pieces na food pack
para ipamigay o ipamahagi sa mga bata na mas nangangailangan ng pagkain. Kaya naman siya ay nagpadala ng pera sa amin bilang bayad sa kanyang order at syempre nagbigay din siya ng panggas. At mamaya ko na itutuloy yung aking kwento kay customer dahil ituturo ko naman sa inyo kung paano ko ginawa itong aking napakasarap na spaghetti. Eto na yung pangatlong kawa na sarsa ng spaghetti na aking gagawin. Naglagay lamang ako ng kaunting mantika at ng butter. Naglagay din ako ng mga hiniwang sibuyas na puti at ng pinong bawang. Nang maamoy ko na yung pinaka-aroma ng sibuyas at ng bawang ay naglagay ako rito ng giniling na nakalagay sa lata. Dalawang piraso na malaking lata. Mas gusto kong gamitin itong giniling na ito dahil bukod sa luto na, ay masarap yung kanyang lasa. Gigisahin ko lang ng sandali at maglalagay ako ng pamintang powder at isang maliit na lata ng liver spread, dalawang piraso sa pork cube at mga apat na kutsara ng tomato paste. Gigisahin ko lang ng sandali at maglalagay ako rito ng tubig na pinagkuluan ng pasta. Kaunti lang muna ang nilagay ko at maglalagay naman ako ng 2 cup ng banana ketchup. Hahaluin at maglalagay naman ako ng mga hiniwang hotdog. Yung ginamit kong hotdog dito ay yung plain na hotdog at yung merong cheese. At nag-add pa ako ng tubig na pinagkuluan ng pasta. Naglagay lang din ako ng pampalasang asin at ng powdered seasoning. At dahil sweet style itong spaghetti na ginagawa ko, kaya naglagay ako rito ng isang malaking lata ng condensed milk. At etong isang pack ng all-purpose cream. Pagkalagay ay hahaluin ko lang din ito at maglalagay naman ako ng dalawang piraso na 250 grams ng spaghetti sauce. Hahaluin ko lang ulit at pakukuluin at maglalagay naman ako ng pangkulay na atsuete para hindi maputla itong spaghetti. Eto nga palang sarsa ng spaghetti na niluluto ko ay para sa 2 and 1/2 kilo ng pasta. At nang kumulo ay luto na itong sauce ng spaghetti. Inaantay ko lang maluto yung pasta at masala at ilalagay agad dito sa may sarsa ng spaghetti. Nag-adjust na lang ako sa luto ko sa pasta para hindi ito ma-overcook. Sinala ko na kagad na kahit na hindi pa siya masyadong malambot ay ibinuhos na kaagad ni Mister sa may sarsa na napakainit. At tamang-tama lang po ang kalalabasan ng pasta ng spaghetti dito. At eto pa yung ibang mga sarsa ng spaghetti na naluto ko na medyo malamig na at nilagay na rin yung mga bagong luto na pasta. Eto yung dalawang kawa ng sarsa na una ko pang niluto, kaya malamig na. At tamang-tama lang talaga yung pinaka-texture ng spaghetti dito. Hindi malata, hindi rin matigas. At nakakasiguro ako na ito yung spaghetti na magugustuhan talaga ng mga bata dahil sa lasa na medyo matamis at malinamnam. Matapos ko gawin ang pagluluto sa spaghetti at naprito na din itong mga lumpiang Shanghai, sunod ko naman na ginawa ang paggawa ng puto. Gumamit ako ng 3 kilo ng all-purpose flour para sa paggawa ng puto cheese. Inaantay lang namin ni Mister na makaluto kami ng maraming puto at pwede na kami mag-umpisa sa paggawa ng food pack. At itutuloy ko na ang kwento ko sa customer na nag-order sa amin ng food pack para ipamahagi sa mga bata. Madalas pala siyang nanonood ng video namin. Siguro napanood niya yung mga video ko nung nauna pa.
na kami rin talaga ay namamahagi ng pagkain para sa mga bata. Yun ay paraan namin ni Mister ang pagbibigay sa mga bata o kahit sa matatanda sa lahat ng mga blessing na natanggap namin ni Mister. At eto nga mga Mars, naging daan kami ng isang followers para magpasalamat din sa lahat ng mga blessing na kanyang natanggap. At ang gusto niya nga ay magpa-party, magpakain ng maraming bata. At ito yung naging paraan niya, ang magbahagi ng mga pagkain sa mga bata na hindi palaging nakakatikim ng maayos o masarap na pagkain. At nagpapasalamat din ako sa followers na nag-order nitong pagkain dahil pinaalala niya ulit sa akin na kailangan ko na naman gawin ang bagay na ito, ang mamahagi sa lansangan sa mga bata ng mga pagkain. Huli kong nagawa yun siguro mga buwan pa ng December at hindi na nasundan pa gawa ng sobrang abala talaga sa dami ng trabaho. At dito nga sa order na 100 pieces food pack ni customer ay sinobrahan ko pa yung aking mga luto kasi kailangan talaga merong sumobra. Hindi pwedeng sakto lang. Yun namang sobra na ginawa ko ay para naman yun sa mga lolo't lola at hindi naiiwasan na meron talagang nanghihingi ng mga nanay. Doon nakalaan yung mga pasobrang nagawa namin sa food pack. Tapos yun namang order ni customer na food pack, nag-add na lang ako ng juice para mas happy talaga ang mga bata sa matatanggap nilang pagkain. Sa araw nga na ito ay wala kaming helper. Hindi ko na pinapasok para naman sila ay makapagpahinga at makapaglaba ng kanilang mga damit. Sabi nga sa akin ni Mister, dapat ay nagpapasok ako ng isang tao man lang para hindi rin kami mahirapan sa paglilinis at paghuhugas ng mga ginamit namin sa pagluluto. Pero dahil iniisip ko din talaga yung kalagayan ng aking mga tao na makapagpahinga na muna sila dahil nung nakaraang linggo ay wala kaming rest day. Sabi ko kay Mister ay madali lang naman yung order, siguro kami na lang ang gagawa. Ang huhugasan lang naman ng mga nagamit ko sa pagluluto ay mga kawali, sandok at kaunting pinggan at mangkok. At yung dalawang kaldero na pinagkuluan ng pasta. Mabilis lang yun hugasan ng aking pangatlong anak na si Lira. Nabanggit ko nga sa mga nakaraan kong video na itong aking mga anak, hindi lang ito sanay sa tindahan, sa pagtitinda, sanay din talaga sila sa gawaing bahay o paghuhugas ng mga pinggan at pati na rin sa paglilinis ng kusina. Kapag alam nila na walang helper na gagawa nito, ay sila yung gumagawa. At dito nga sa video ko na ito, ay natapos na namin gawin yung food pack na order ni customer at makikita nyo dito, eto naman yung mga sumobra doon sa order. Eto yung ipamimigay namin sa mga lolo't lola na manghihingi. Bali nakagawa kami ng 40 pieces na sobra doon sa pa-order. At sa mga oras na ito ay dumating yung ibang bata na inimbitahan ko.
Salamat po.
Meron na akong bueno mano, limang bata.
Salamat. Juso.
One. Lima lang kayo, wala na?
Nawala yung kasama namin gabi.
Oh, bagong ligo ah.
Nakanan. Ito yung juice.
May juice pa. Hintayin niyo yung juice. Akin na, anak.
Salamat po.
Aga ni Kevin pa.
<laughs> Jackpot si Kevin. Oh, bibigyan pa kayo ng juice. May naiwan pang juice eh. Akin na, anak. Ako na. Beb.
Gupitin mo na yung mga straw niyan.
Salamat po.
At nang matapos namin maimpake lahat ng pagkain ay kinarga na lahat dito sa may sasakyan. Pupuntahan namin yung lugar kung saan nagpunta kami dati. Maraming bata doon at yung iba nga ay namamalimos pa. At yun lang, mga Mars, salamat po sa panonood. Abangan nyo po yung video kung saan pa kami nakarating at namigay ng pagkain. God bless po sa lahat.